Guys, may ipapakita lang ako sa inyo guys. Very rare na ano to. Thorn spider. Eto, tingnan nyo. 'Di ba? Ang ganda no. Rare na ano to guys, na thorn spider. Papakawalan lang natin to mamaya. Papakita ko lang sa inyo kasi ayan oh, bihira lang makakita ng ganito guys eh. Bihira lang makakita ng gantong ano, thorn spider. Ayan oh, tingnan niyo oh. May ano siya sa likod, para siyang mayroong sungay ng kalabaw. Ayan oh, ang ganda oh. Mabilisan lang tong video na to guys. Gusto ko lang ipakita sa inyo tong ano na to, rare na thorn spider. Ayan oh. Mamaya papakawalan din natin to sa wild. Nakita ko lang din to kanina dun sa ano eh, sa wild eh. Nadaanan ko lang siya. Pero ano, papakawalan din natin to mamaya. Papakita ko lang to sa inyo guys. Kasi bihira lang makakita ng ganito. Ayan oh. Sa mga ano, nagko-collect. Ayan. Nagki-keep ng mga ganitong klase, makakita kayo. Ayan oh. Diba? Ang ganda niyan guys. Bihira lang makakita ng ganitong klaseng thorn spider. O, diba? Ang ganda niya oh. Mamaya papakawalan din naman natin ito mamaya guys eh. Ayan oh. Ang ganda niya no. Diba? Para siyang may ano, para siyang may sungay ng kalabaw sa likod. Oh, tingnan niyo. Ang ganda niya no. Hindi natin pwedeng i-keep eh. Mas okay na pakawalan na lang natin to sa wild para ano, para mas ano, mas okay. Diba? Ang ganda niya. Ayan, ang ganda oh. Eh. Sige na. Hanggang dito na lang guys. Sana magustuhan nyo tong video na to. Bye bye!